Bukas na aklat sa kaalaman ng publiko ang kwento at kinalakhang buhay ni K C Concepcion bilang produkto ng isang broken family. Siya ang nag-iisang anak nina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Ating alamin ang kwento ni K C bilang anak ng mga magulang na naghiwalay. The Philippines Showbiz List presents Buhay ni K C Concepcion bilang anak mula sa broken family. K C and Gabby. Nang maghiwalay ang mga magulang ni K C Concepcion, sorry, kalaunan ay nagkaroon na din ang mga ito ng kanya-kanyang pamilya. Naiwan si K C sa pangangalaga ng inang si Sharon na siyang dahilan naman kung bakit hindi nasubaybayan ng amang si Gabby ang kanyang paglaki. Ganun pa man, sa kabila ng mga pinagdaanang pagsubok at pagkakalayo, hindi ito nakahadlang sa mag-ama na makabuo ng isang magandang samahan. Sa mga lumipas na taon ay muling silang pinagbuklod ng panahon. Sa social media post ni K C, hindi niya nakakaligtaan ang pagbida sa ama at bukas sa pagpapahayag ng pagmamahal niya rito. Kahit nga raw may mga oras at panahong nasayang dahil sa hiwalayan ng mga magulang, naging maayos naman daw ang reconciliation nila ng ama. Sa isang vlog noong January twenty twenty-three ay nagdetalye si K C sa muling pag-uusap nila ng amang si Gabby matapos ang halos labing limang taon. Bumuhos raw ang emosyon niya nang makausap niya ito dahil wala silang komunikasyon sa mahabang panahon. Patungkol naman sa kanilang father-daughter relationship, ayon kay K C, hindi nagkukulang ang ama na iparamdam lagi sa kanya na nasa tabi niya ito sa tuwing kailangan niya at tinitiyak din na palagi siyang kinukumusta. Ipinagpapasalamat din niya na palagi siyang pinaglalaanan ng oras at effort ng ama. Bagamat aminado si Gabby na hindi siya perpektong ama para kay K C, perfect at good father ito. Sa kaso naman ni Gabby, ipinagpapasalamat niya ang pagiging open sa kanya ni K C. Pinuri din niya ang anak sa pagiging successful nito pagdating sa karera at business kahit hindi niya ito tinuruan. Pero isang bagay lang daw ang ipinag-alala niya sa anak ay ang happiness nito. Ganun pa man, siniguro ni Gabby na anuman ang gawin o gustuhin ni K C, palagi siyang nakasuporta sa kung ano ang makapagsasaya sa anak. Nabanggit din ng mag-ama ang matibay na bond nila. Hindi ito alam ng marami dahil hindi raw nila isinasa publiko ang lahat na nangyayari sa kanilang buhay. Growing up with her stepdad, Kiko. Sa taong wala sa tabi ni K C ang amang si Gabby, nakahanap naman siya ng father figure sa katauhan ng kanyang stepdad na si Kiko Pangilinan.
Labing dalawang taong gulang lamang noon si K C nang muling magpakasal ang kanyang ina. Bagamat hindi iisang dugo ang nananalaytay kina Kiko at K C, hindi ito nakahadlang sa kanila na talagang mag-ama ang turingan. Sa mga interview at mga naibabahagi nila sa social media, naroon ang mga binibitawang magandang salita nila sa bawat isa. Nariyan din ang kanilang father and daughter bonding. Katunayan, dad ang tawag ni K C kay Kiko at sa mahahalagang okasyon tulad ng Father's Day ay hindi din niya nakakaligtaan na bigyang pugay ito. Bukas rin si K C sa pagsasabing si Kiko ang literal na nagbigay kahulugan sa kanya ng isang buong pamilya. Ito rin anya ang naging tagapag-alaga niya noong nasa Amerika sila at ang nagturo sa kanya ng mga gawaing bahay. Tatanawin daw ni K C na isang malaking utang na loob ang mga itinuturo sa kanya ng daddy niya na magagandang kaugalian noong kanyang kabataan. Samantalang si Kiko ay hayagan din sa pagsasabi na naging ama siya nang dumating sa buhay niya ang panganay na si K C na anya panghabang buhay niyang pakakaingatan. K C's love and hate relationship with her mother. Lumaki man sa isang broken family, sinigurado naman ni Sharon na mabigyan niya ng isang masaya at buong pamilya si K C. Nang tahakin din ng anak ang showbiz, isa siya sa naunang nagpakita ng suporta rito. Katunayan, bukas si K C sa pagsasabing ang ina ang kanyang naging inspirasyon kung bakit naisipan niyang pasukin ang pag-aartista. Kwento pa niya na nung bata pa siya ay dinadala siya nito sa set at doon sila nagbabanding. Dito raw nakita niya ang dedikasyon at pagmamahal ng kanyang ina sa trabaho nito. Bagamat nariyan ang magandang samahan sa pagitan ng mag-ina, ay hindi naman sekreto sa kaalaman ng karamihan ang away-bati nilang relasyon. Sa mga lumipas na taon ay makailang beses na napaulat ang tampuhan ng dalawa na kalaunay nagkakaayos din naman. Ayon kay K C, tulad din sila ng ibang magnanay na hindi perpekto at hindi maiiwasang may hindi pagkakaunawaan. Pero giniit niya na iba raw talaga ang pagmamahal ng isang ina. Katunayan, sa kaarawan ng ina noong January six, twenty twenty-three, ipinagmalaki niya ito. Ayon kay K C, sa buong buhay niya raw kasi ay masasabi niyang isang karangalan at pribilehiyo ang maging panganay na anak ng megastar. At sa isang interview kay Sharon noong February twenty twenty-three, nagpakatotoo siya sa pag-aming hindi talaga swak ang ugali nila ni K C at dahil lumaki raw ito na medyo too independent, kaya iba na ang relasyon niya rito. Nariyan pa rin daw anya ang away bati nila. Pareho raw silang bull-headed, stubborn and strong-willed ng anak, pero very opposite ang kanilang pag-uugali. Inamin din ni Sharon na hinahanap niya ang dati niyang relasyon nila ni K C nung bata pa ito. Sa paglaki raw ni K C ay unti-unting nagkalayo ang kanilang loob. Aminado din si Sharon na nagkulang siya ng oras noon para kay K C dahil kailangan niyang kumayod bilang single parent.
On being the eldest. Bilang panganay sa lahat ng kanyang mga kapatid on both sides, nariyan si K C upang maparamdam sa mga ito ang kanyang pagmamahal. Ang tatlo niyang kapatid sa ina na sina Frankie, Miel at Miguel ay nakasama niyang lumaki. Sa kabila ng kanilang age gap, sinisiguro ni K C na masasabayan niya ang mga kapatid at kung pagbabasihan ng kanyang social media post, kitang-kita ang pagiging malapit niya sa mga ito na naroon ang binibigay na buong suporta. Samantalang mayroon namang apat na kapatid na babae si K C sa ama, si Gary Concepcion, si Chloe Siquias Carn, at sina Samantha at Savannah. Bagamat hindi nakasamang lumaki ni K C ang mga ito, hindi niya hinayaan na mawala ng ugnayan sa mga nakababatang kapatid at mapalapit sa mga ito. Hindi naman nabigo si K C na makabuo ng magandang relasyon sa mga ito. Sa kanyang social media post ay makikita ang pagbibida niya sa ilang bonding moments nila. Minsang naibahagi ni Gary na sobrang fun and cool na para bang best friend niya si K C, pero bigla din daw ito nagiging ate mode kapag kinakailangan. Isinalarawan niya itong thoughtful, generous, smart, confident, talented, beautiful. At kung meron man daw isa sa pinaka na-appreciate niya sa kanyang ate K C, ito ay ang paraan nito for keeping everyone together. Bilang ate, hindi rin pinalampas ni K C ang pagkakataon na makadalo sa isa sa mga espesyal na araw ng buhay ng kapatid. Noong nakaraang taon nang magtungo siya sa Sweden upang dumalo sa kasal ni Chloe. Samantala, sa tuwing dumadalaw naman si K C dito sa Pilipinas, hindi nakakaligtaan na maglaan ng panahon sa amang si Gabby at sa mga kapatid na sina Samantha at Savannah. Kita din ang pagiging malapit ni K C sa asawa ngayon ng kanyang ama. Ang bonding moments ni K C sa mga nakababatang kapatid ay ikinatuwa nga ng karamihan at pinapurihan siya sa pagiging mabuting halimbawa nito. Paliwanag niya na ang kanyang ina ang nag-udyok sa kanyang maging malapit sa mga half-sister niya sa ama. Kwento pa niya na mahirap ang magkaroon ng blended family, lalo't ang kanyang hiwalay na mga magulang ay may kani-kanyang pamilya na. Marahil ay hindi raw mauunawaan ng ibang tao ang kanyang kalagayan kung hindi nila ito nararanasan. Pero sa kabila nito, mahal daw niya ang lahat ng kanyang mga kapatid at hindi siya magiging buo kung wala sila. Mahalaga raw sa kanya ang pagkakaroon ng bonding time mapa sa kapatid niya sa ama o mga kapatid sa ina. K C on being part of a broken family. Bagamat kapansin-pansin ang katatagan ni K C sa kabila ng pagkakaroon ng broken family, napaiyak siyang inamin sa isang panayam noong twenty twenty na mayroon siyang complex na patunayan ang sarili para maging proud sa kanya ang mga magulang. Nagbigay reaksyon naman dito si Sharon at sinabing hindi kasalanan ni K C na magkaroon ng hiwalay ng mga magulang. Bagamat hindi raw talaga maiiwasan ang paghihiwalay nila ni Gabby, gugustuhin pa rin daw niyang ibalik sana ang panahon para protektahan si K C. Hindi rin daw magbabago ang katotohanan minsan silang naging buong pamilya.
Sinigurado din niya kay K C na hindi to kailanman mag-iisa. Ngunit itong mga nakalipas na araw ay mainit na pinag-uusapan ang di umano'y hindi magandang relasyon ni K C sa kanyang pamilya. Nag-ugat ito nang mapansin ng mga netizens ang pag-unfollow niya kay Kiko at Frankie Pangilinan. Sa naging interview ni Ogie Diaz kay K C nitong August thirty, twenty twenty-three, ay naglabas siya ng saloobin tungkol sa pagiging produkto ng broken family. Hindi raw niya maiwasan na makaramdam ng ganito, lalo pa't naghiwalay ang kanyang mga magulang at may kanya-kanya na silang pamilya. At dahil wala siyang magagawa kundi magkaroon ng blended family, pakiramdam daw ni K C ay kailangan niyang bumuo ng relasyon sa parehong pamilya ng kanyang mga magulang at masigurong okay ang lahat. Siya lang daw talaga ang pilit na nakikipagkita sa lahat ng involved sa kanyang blended family. Paliwanag niya na sobrang importante raw kasi sa kanya ang pamilya at mahal niya ang mga ito. Ayon pa kay K C, naniniwala siyang hindi lahat ay nauunawaan ang kanyang pinagdadaanan bilang resulta ng broken marriage. Napagtanto raw niya na kahit ang pamilyang hindi naman nagkakawatak-watak ay may mga pinagdadaanan rin. Wala raw perpektong pamilya. Minsan ay nararamdaman daw niya na mag-isa na lang siya sa gitna, ngunit kailangan pa rin daw tingnan ang positibo at tanggapin ito. Sa sumunod niyang pahayag, sinabi ni K C na hindi lahat ng family members ay iyong makakasundo. May pagkakataon daw anya na okay, minsan naman ay hindi. Samantala, hindi tinumbok ni K C ang kanyang dahilan kung bakit siya nag-unfollow kina Kiko at Frankie. Sinabi niya lang na kailangan niyang alagaan ang kanyang mental health para na rin sa peace of mind niya. Kinumusta din ang relasyon ni K C sa kanyang ina na pinagdududahang may hindi na naman pagkakaunawaan sa ngayon. Maraming netizens kasi ang nakapuna sa post ni Sharon na todo puri kay Frankie at binanggit pa rito ang iba pang anak na sina Miel at Miguel. Suspetsya ng iba, patama umano ang naturang post kay K C. At sa sagot ni K C, mahihinuhang ang hindi nila pagkakaunawaan minsan ng ina ay dahil iba sila ng pinanggagalingan. Paliwanag niya na mas expressive ang ina, samantalang siya naman ay mas conservative na kapag meron siyang nararamdaman, minsan hindi niya ma-express agad. Ayon kay K C, natutunan niya maging matatag para sa kanyang ina simula bata pa lamang siya. Balik tanaw pa niya noong bata pa siya ay pinayuhan siya ng kanyang lola at sinabihan na kailangan niya maging strong para sa ina at pasayahin ito. Ganun daw anya ang kinasanayan niya kaya kapag nakikita niyang umiyak ang ina, hindi siya pwedeng umiyak at kailangan na siya yung malakas. Ito din anya ang sa tingin niyang dahilan kung bakit parang hindi niya gaanong maipahayag ang pagmamahal sa ina. Bagamat nariyan ang pagkakaiba nila sa maraming bagay, may pagkakataon naman daw na magkapareho sila. Nilinaw naman ni K C na okay silang mag-ina at hindi man daw perpekto ang relasyon nila, ang importante ay nagmamahalan sila.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!